Megan LARRY COH at muli po welcome back sa ating YouTube channel kung saan tuloy-tuloy ang pagbibigay natin ng mga advanced na kaganapan dito sa napakagandang teleserye na Lavender Fields. Episode 24 na nga po at ito ang buong mga naging kaganapan. Paunawa, ito po ay ikukwento ko lamang dahil hindi ko po kayang i-upload dito sa aking YouTube channel ang buong videos dahil ang totoo po niyan, bawal po kasi yon. Pero yung iba nakakagawa at nakakatawa, so diskarte nila yon, kanya-kanya naman. Sa ating mga kaibigan na ayaw ng mga ganitong uri ng videos, please skip lang po, mag next video lamang po kayo at hanapin ang videos na naaayon sa inyong kagustuhan. So yun na, no, punta na tayo sa buong naging kaganapan dito sa episode 24 ng Lavender Fields. Muli ngang pumasok itong si Iris sa ospital at galit na galit dahil sa natakasan nga siya ni Jasmine Flores. Nag-alala naman dito itong si Mr. Vito Benavides para sa kaligtasan ng anak. Pinagsabihan niya si Iris na wag na umanong gawin pa uli ang bagay na yun dahil baka saktan siya ni Jasmine. Matapang dito si Iris na sumagot at sinabing nakahanda rin umano siyang manakit dito kay Jasmine Flores. Samantala sa mansyon nga ni na Aster Fields, masayang masaya ito dahil sa muling bumalik sa kanya si Jasmine Flores. Niyakap niya ito ng mahigpit at dito naalala ni Jasmine ang kanyang narinig na pag-uusap ni Mira at nito na nga ni Aster. Hindi naman dito naglihim si Jasmine at sinabi niya na di umano nga ay narinig niya ang pag-uusap ng maglola at diretsahan din niya ditong sinabi na ginagamit rin lang pala siya ni Aster umano upang mahanap si Mirasol, ang anak nito. Nagpatuloy dito ng pagkukwento itong si Aster Fields ng tunay na dahilan kung bakit malakas ang kutob niya at malakas ang tiwala niya kay Jasmine Flores na ito umano ang makakatulong sa kanila upang muling makasama niya si Mirasol, ang kanyang anak. Kinuwento dito ni Aster na huli umano niyang nakita si Mirasol na tila bagay pinapagalitan nito ni Mr. Benavides. Samantala si Mira ay muli namang lumapit na ngayon kay Jasmine Flores. Niyakap niya ito at humihingi ng tulong na sana umano ay matulungan ang kanyang mamita at siya na muli nilang makasama ang kanyang ina. At maya-maya pa nga ay inutusan dito ni Aster Fields si Tommy na kunin ang munting box. Laman ng naturang box ang ilang gamit ni Mirasol na di umano magpapatunay iyon na may iba pang pinagkakaabalahan, ibang buhay ang kanyang anak na may kaugnayan sa mga Benavides na yon ang dahilan ng pagkawala nito. Samantala mula naman sa panig ni na Agent Zandro Fernandez, tukoy na nga nila ngayon na ang van na sinakyan ni Jasmine Flores upang makatakas mula sa ospital ay nakapangalan pagmamay-ari ni Aster Fields. Samantala, dito naman naniwala na itong si Zandro sa mga pinagsasabi sa kanya ni Jasmine Flores. Alam niya na talagang nais lamang nitong makuha yung kanyang anak dahil nga sa naiwan ang bag ni Jasmine sa naturang ospital.
At narinig din nga pala dito ni Zandro ang pag-uusap ni Iris at ni Mr. Vito Benavides na hangad ng naturang mag-ama na sila ang makahanap kay Jasmine at hindi si Sandro Fernandez. Kaya naman ang ginawa dito ni Agent Zandro ay ipinabura nga ang lahat ng kopya ng CCTV sa naturang lugar, kaya ang may hawak lamang ngayon ay sila. Ito naman si Eric ay talagang kumbaga patuloy na ninanais niyang makuha ang loob ni Zandro bilang partner nga niya sa trabaho at sa ngayon ay ibinigay na rin ni Zandro ang tiwala niya dito kay Eric. Maya-maya pa habang nag-uusap nga ang dalawa ay tumunog ang telepono nito ni Zandro. Isang tawag mula kay Lavender Fields at ini-invite siya nito na magkita umano dahil sa napakarami niyang sasabihin dito. So yan ano mga kaibigan ang buong naging kaganapan dito sa episode 24 ng Lavender Fields. Muli po maraming maraming salamat at shout out sa ating mga kaibigan na kasama po nating sumusubaybay dito sa Lavender Fields, kay Win Ako, Christine Diane, Milandro, Mark Anthony dyan po sa Jeddah at lalo tigit na po sa aking mother dyan sa Pilipinas, kay Mamay Loretta Francisco. Lagi po kayo mag-iingat. Bye! God bless you all.